Toss coin tayo, toss coin. Oh guys, nandito kami sa Barangay Motrico. Ngayon lang kami nakapag-vlog dito. Ha?
Ice! Ice!
Naikot na natin buong La Paz.
Kasi polvo? Okay.
Yung sa ano kuya?
Ha?
Yung sa spotter at saka sa mesa eh, mag mag-ati na lang.
Hindi ah.
Kasi polvo.
fifty fifty yun.
Eh pare, Oo nga, mag-ati nga sila.
Oh, fifty sa kanya, fifty sa akin. Ganun. Balik ka tal.
Pare, dalawa tayo pare. Dalawa.
Ano, matulog ka muna dyan.
Gitingin nyo na lang ako pagka kailangan na rin.
Pagod na yata.
Gitingin nyo na ako pagka-awit na. Testing lang ito mamaya ako. Kung sakaling di siya manalo sa'yo.
Ewan ko, toss coin. Wala akong coin eh.
Mamaya ka pumunta eh.
Oo. Drake Momon. Oh guys, nandito tayo sa Barangay Motrico, La Paz Tarlac. Last Pool T V po.
Race na tayo pare.
Ha?
Race three po. Race three. Tapos, sa ba- last ball po.
Bayad. Side bet, side bet.
Last ball bayad.
Oo, oh, ganun oras lang din. Pagka tumalon, dito na lang. Ito, may guhit eh.
Opo. Kabila.
Ah, kabila, kabila na lang. Pag gano'n, doon. Pag gano'n,
Cargo.
sige, sabi mo. Pasok tayo dyan, blue.
Yes.
Sana, meron talaga. Oy, budget yan, budget.
Hindi naman sadya.
Kuya, may tubig po kaya?
Ay, ay.
Malamig, malamig.
Guys, lagay mo yung jug yung ano.
Sabi kasi ni Momon, Balingcanaway eh. Umiikot kami pagdating sa Dumarais, sarado po.
Itinuro na yung bahay niyo ron.
Sarado, bawal dumaan yung sidecar. Ang ginawa po namin, umuwi muna kami ng La Paz. Kumuha kami ng single.
Pinapapasok na kami sa may may akasyang malaki.
Hindi, sarado, sarado sa ano?
Doon daw sa inyo, ika.
Dumarais, single lang makakadaan.
Ay. Ay. Two.
Ay, tulog na yan. Tulog na mga yan.
Hindi ko nakita, yung talagang tatulog na.
Patay ka. Patay pala. Yun lang.
Ang tinamaan mo.
Break.
Oy!
Okay, pasok mo. Tangin mo.
<laughs> Kumikiwal ka! <laughs> Kitang-kita pala naka-uniform ka, kitang-kita pala ako dito.
Madami po naglalaro dito. Ano, ano pa lang eh, kumbaga.
Yun, yun.
Ah, nag Kahit yung may hina lang to para makalaro ako. Ano pala ako lalaro, wala naman akong pera.
Nahihina, hindi di mo nakalaban yun.
Ibalik ka mga kapatid ka.
Makakatira mo yun.
Oh.
Saan po papunta araw? Ano?
Doon, sa Bamban.
Ano, ano? Ay, inuubot na ito namin. Wala ko pa bang dito.
Wala, ulo. Malulam na mamaya. Ay!
Scratch. Yun.
Aba! Baka na.
Hindi ng pila na yun.
Ibay mo naman noon.
Binaba mo pala ako.
Kaya mo. Kahit saan yan.
Pang dumarait ka na.
Wala, wait lang.
Tirahin ko na talaga yan. Lalato-lutuin ko na yan. Okay na.
Ah, hindi.
Patay.
Hindi pa matansya. Puta, pagkadali rin siya.
one zero tayo kay Momon.
Scratch ulit. Hoy.
O, side bet, side bet.
Ay.
Wala akong side bet pang game.
Ay, ah, iwan ko pala yung box ng motor ko. May cobra ako dun eh.
Ano pa, ano, budget ko ng pera eh.
Bili ko na lang. Dalawa.
Ayun na, ayun na. Ayun na.
Cobra dyan, oh.
Ay, dalawa ba?
Oo.
Sabagay, dalawa tayo starter eh.
Bukas, basta bukas.
Ano?
Alagay ko, mo, murang po na.
Bili ko na. Bili ko na.
May cobra po?
Meron. Malamig yung cobra dyan.
Cobra daw.
Nag-ano.
Kineran.
Ito na ikaw.
Walang pumasok.
Ayo, ayo, ayo. Yo, minum mo.
Dalawa po.
Nung nakausap mo kasi ako nun, lasing ako nun eh. Hindi ko nakita mo itong bola na to.
Oo, oh, minom kayo nun eh.
Kala ko sa inyo. Sakto, Block seven yung sa inyo, di ba?
Hindi ako ano.
Napagtanong ako kanina, kilala kayo. May naglalaro ko yan, naka-shade.
Eh, kung masisisilaw ako.
Ano ko? Hindi tayo dito ko mamaya, tol. Hindi mo na tao.
Sagot mo.
Thank you, kuya. Sagot nito.
Ay, pwede rin pera mo. Mga pangunahan pa mo.
Ang panalo.
Hmm?
Pabor, pabor, pabor. Pabor mga picture.
Walang duty-duty to. Tatawag na ako ron.
Pabihira ka.
Galing talaga.
Mura na.
Galing ko naman ito. Rimracing lang ako. Pumasok ang, pumasok ang pula.
Hindi na pumasok. Ah, ano yan?
Uy, patay ka!
Oy!
Ay!
All one.
Ina mo.
<laughs> Yari ka
<laughs>
<laughs> Kinabahan ako doon.
sana.
Maganda ang laban. Maganda po ang laban dito sa barangay Motrico.
Hindi lang pero
Dadaan natin dito, ala, ala pa nun, ano?
Dumadaan po kami dito minsan. Pupunta kami ng Camilla. Walang punan.
Ikot kami dito eh.
Matagal na ako nag-vlog din sa Camilla.
Sa Tumulik maraming pupupulan doon.
Wala po. Galing na po kami doon. Walang, ano, kala nila magagaling kami. Ayaw lumaban.
Ay, nag-chat na rin sa akin yung sa Bamban na ko, na yung chicks na ako, may-ari ng pula.
Ba? Ano?
Nagpaparamdam na.
Sige.
Hinabuhan. Ah, uh, laro.
Tara dyan.
Baka may kalaban.
Papunta niya. Tapat. R C S?
Putang ina talaga.
Ayaw mo.
Palengke mo nga ako. Ha? Palengke mo ako. Tara.
Ano?
Oh, nakapaktura na ako. Oh, sige.
Kaptura agad, no? Ang bilis na answer.
Nagpakita ka pa kasi eh. Okay lang.
Mahalaga to, oh.
Pero may paktura naman ako. Wah.
Konting galaw na lang lamesa na yun, oh.
Basta kung wala, hindi ko bibilhin.
Ay, nako.
Ano yun?
Hello? Hello? Ikaw na, ikaw pumasok sa akin mamaya, tapos si Digracia ang ikaw mo sa one, sa acting muna mamaya. Tapos R two yata si Kwan eh, si Digracia mamaya eh. Ikaw na lang mag-R two. Ay! Main gate siya mamaya, no? O, ikaw ang mag-main gate, siya na lang ang gawin mong acting. Hindi mo na papasok. Kaya kaya kaya, nasa office ka yata. Sa office ka ba? Sige, sige, ikaw na lang mukha. Bukas na papasok na ng gabi. Sige, sige, sige.
Sa kaya niya.
Presko dito paggabi.
Ano, ano. Kaya kaya nandun yung pula, no? Pula ng kabayog. Kagaya yung dito pinunta natin doon kila Kondon, kila Joey doon. Yung dalawang pulan sa silong ng bayog. Alam eh. Blessing lang yun.
Lock and load.
Good shot tayo dyan.
Ilan? Apat, apat.
Pag gano'n na yung araw. Oh.
Papunta raw doon. Papainit dito. Tuloy na natin sa tulong ng kotse mamaya para malamig.
Ano tubig ko? Hindi po. Mamaya po. Nilibre po ang kobre.
Kaya may tako na yan.
Melvin Buban. Good shot. Dinala, dinala na kita ng tako. Ron. Parang kanina, airgun. Dalawa pa yung tako, oh.
Ang mga P T R.
Sayang na kaya tayo yung tako ko. Tapos sa
Malaglag.
dito mo.
Ano yung galing ng
Sayang nga naman ito. Ang usig. Palit muna tayo pare. Tama tayo. Pare.
Ito na, si Parente Al nga, di man nakukuha. Sabi ko,
Hindi, palit.
Pinaninipis, pinaninipis ko lang yung tako ni Pareng Joey.
Hindi, palit muna tayo pare.
Pinaninipis ko lang yung...
Ika.
Pinaninipis ko yung tako ni Pareng Joey. Sabi sa akin na gano'n, no? Ngayon may lakad sila pagdating namin doon. Lakad na sila. Hindi na maharap. Asawa. Yung una, pinakita nila.
Ano ba kayo?
Ano mo?
Ay, nako!
Hindi naman nasira yung tao ng taga Manila kasi. Ano ba kayo? Pwede ko ba
Yun eh!
Ay, sa inyo yung sinasabi sa inyo.
Wala. Wala. Nung nakarang nagrolo ako dun eh. May lakad ako, no? Sabi ko,
Pambira.
meron tuga ng ano dun. Basta. Hindi mo na one three, pagkakaya ka kami.
Oh, bearing na.
Palit nga muna tayo, pare. Palit muna tayo.
No, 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 no.
Eh, magpupunta-punta lang naman din ako. Tako ko nga, iniiwan ko sa inyo. Tako kong ba rin, hindi mo pagkakatiwala sa akin.
Oo nga naman, pare.
Oo.
No, no, no.
Nakakasama yata naman. <laughs>
Ah, samahan na lang kita sa Talavera.
Hiramin ko na lang to.
Ipapanipis natin ng ganyan kanipis.
O, talo-talo ko, iniiwan ko, ano. Na-out na tatlong linggo sa kanila, ano. Ako, dalawang araw lang iiwamin, hindi mo. <laughs>
Pwede mo namang hiramin yan, kuya. Ikaw naman.
For the win. Pare,
Mainit po yung bak bakbakan dito.
hindi dumarais yan.
Mainit. Mainit yung bakbakan. Na kuya. Ay, bibigay nga pala ako sticker.
Bigyan mo na yung mga dumarating.
Pa-subscribe po mga kuya. YouTube channel natin. Russ Pool T V.
Panlagay sa motor. Ay sa ate, pandikit sa cellphone.
Pagkikit na sa cellphone natin. Pamigay mo dyan, Russ Pool T V.
Yan, sa harap ng tindahan.
Pa-subscribe ha.
Dikit niya harap ng tindahan.
Ayan pa.
Eh ako ay.
Ha? Mamaya ka na. Mainit ang laban. Mainit sa ano siya dyan. Mukhang mainit yung panahon.
Patay ka na.
Papatayin pa lang.
Alam mo
Sige, ayan. Oh, sige pa, sige pa. Oops, ayan.
Seven.
Pag-asa pa.
Asa pa.
Ay, malakas kayo.
Wala pang branding pa, plain lang siya.
Wow!
Patay tayo dyan. Ano ba yun?
Ay doon.
Patay tayo dyan.
Patay.
Ay, naman. Galing.
Wala siyang pangalan, wala siyang...
Baliwala.
Oy, cut.
Ayan.
Malakas eh.
Ah, mamon.
Okay na.
Yan, naka, naka, ano.
Sige, pasok. Pasok.
Napakalakas naman ng mga
Ano?
Dito sa motor ko.
Oy!
Yun, thank you.
Match!
Wop.
Ikaw lang ang nagkukan.
Ah.
Ay, nako.
Sa'yo, sa'yo na laban.
Eh, straight na rin eh. Yeah.
Papa kayo, papa kayo.
Sira.
Hina pa. Oy! one zero sa set, guys. Ito na eh.
Talo na. Talo na, nanalo pa.
one zero sa set. Ito na eh.